Yon mga part, good morning sa ating lahat. Nandito ako ngayon na naman sa aking munting manukan. So ngayon pala mga part ay papalitan ko yung pugaran ko dahil nasira. Tinuka nila. So wala na, nagutay-gutay na yung <laughs> pugaran natin. Kaya papalitan ko siya mga part ng yung binili ko doon sa labas. Ito mga part, oh. Ito yung papalit ko, bumili ako ng 2 piraso. So ano na ito, matibay na ito. Sasapinan lang natin ito mga part ng tila or sako. So ikakabit natin mamaya doon pagkatapos nila kumain. Alright. Para magano na yung pag-itlog nila kasi nagitlog sila sa lupa lang eh. Kaya yung pugaran kasi nila nagutay-gutay kasi pinagtutuka nila. <laughs> Kain na, kain na, kain na. Aroy, nalaglag. Kain na kayo. Yan. Dandahan lang, Burdagol. Bibilaukan ka na naman ah. Oo. Ito yung ipalit natin dun sa pugaran nila. Matibay ito kasi yantok to eh. Sapinan na lang natin yan. Para maganda yung itlogan nila. Palpak yung ginawa ko eh. <laughs> Kain na kayo ng marami dyan para tuloy-tuloy na yung pag ano nyo, pangingitlog nyo. Alright. So tara mga part, pasok na tayo sa loob at ikakabit na natin yung ating bagong pugaran. Ano natin? Pugaran natin. Kabit ko dito sa kabila, tapos ayan oh, tingnan mo tong ano, tingnan nyo tong mga part. Oh, wala na, nagutay-gutay na kasi pinagtutuka nila eh. Wala na, hindi na pwedeng itlogan yan, lulusot na sila dyan. Oh, wala na, kinuha ko na yung mga itlog dito na ano eh, yung itlog ng native. Wala na to. Tapon na natin to. <laughs> Yung papalit natin mga part. Huwag kayong lalabas ha. Diyan lang kayo. Eh, gagawa ako ng paitlogan nyo ha.
Mga part ng ano, ng karton. Oh, Jollibee pa yun mga part. <laughs> Yun. Maganda na yung itlogan nila. Yan mga part, dito natin ilagay yung isang pugaran. Yun, umulan na mga part. Umulan na naman. Sukatin muna natin. Yun. Ano lang natin dito mga part. Para okay sa alright na yan. Mga part, tapos na. Yan na yung itlogan nila mga part. Yan, dito yung isa. Tapos, yan na yung isa. Okay na yan. Tapos ito yung latayan nila mga part. Pag umakyat yan, ganyan, ganyan, ganyan. Itlog. Itlog sa kabila. So ayun mga part, hanggang dito na lang yung video natin. At maraming maraming salamat sa lahat ng mga nanonood ng aking mga in-upload. Alright, thank you. Bye-bye.